Ba't yan ang naisip mong, ah, outfit na
Two years na pala, oh.
Kasi po, um, naisip ko po siya kasi may ano po ako na nagsirena na po ako, nagdiwata
Mm.
Ah, oh.
na po ako, nag-Elsa na po ako.
Eh, may diwata na 'no, may
Ah, nag-Elsa ka pa,
Opo.
oo.
oh.
Nagdiwata po ako doon sa Marilaque. Hi sa mga tropa dyan sa Marilaque! Yes! Ayan. Di bali po, nag-train na po ako ganun. Sirena naman po, di po siya pwede sa akin kasi po gagapang po ako sa lupa.
Oh. Ay, oo nga.
Di po ako pwede kargahin.
Oo nga, medyo mahirap ano, mm,
<laughs> Okey,
Opo.
mm.
Tapos yung Elsa po, masyadong maano po yung gown.
tapos?
Oo.
Puti, E Elsa, oh.
Opo, yung ano, um, mabigat-bigat rin po siya.
Oo.
Eh di eto na lang po, mas okay po,
Oo,
Presko pa.
komportable.
presko pa.
<laughs> Presko pa po.
<laughs> Oo, pero
Bagay na bagay ngayong summer 'no?
Opo.
mantakin mo Jules, two years ago dar Darna na siya.
Kaya nga, eh.
Opo.
Pero ngayon ka lang nag-trending, 'di ba?
Ano po, nagte-trending din po ako before,
Two years
Mm, mm.
pero mas naging trending po siya ngayon, opo.
ago. Ngayon, bakit ka mas naging trending ngayon? Anong video yon na nag-trending ka?
Um, yung May five po, ah, meron po kaming pinuntahan na ano, na kainan po. Tapos po, may nagalit po sa akin babae. Hi, Ate Dang! <laughs> Yan.
Ba't nagalit?
Nagalit sa'yo?
Opo, nagalit.
Bakit, ba't nagalit sa'yo?
Nagalit po siya kasi nakaganto po ako habang nagpo-promote po ako.
Na?
Oo.
Oh.
Nagpo-promote po ako.
Nung pagkain, mm.
Tapos, opo, eh, naka-video po siya.
Tapos?
Syempre, habang nagpo-promote po ako ng restaurant, pinapakilala ko po.
Oh.
Eh, nandun po yung asawa niya.
Oo.
Yung asawa po niya, tingin po sa akin ng tingin.
Ayan. Oo.
Ah.
Eh, kinakausap daw po niya that time. Ang nangyari po, ako po pinagbuntungan niya ng galit.
Ah, nagselos.
Ah, nagselos.
Opo, nagselos po. Tapos yun po, naiyak na lang po ako that time. Kasi di ko, syempre po, di ko naman po siya pwedeng pagsabihan, di ko siya pwedeng patulan.
Na
Na, naiyak na lang po ako.
Oo. Ba't hindi niya pagalitan yung mister niya, ba't ikaw inaway?
Opo, y- yun po nangyari po. Yung mister po niya nagalit sa kanya, umuwi na lang po sila.
Ayan, nag nag
<laughs>
Pero friends na kayo ngayon?
nag-away tuloy yung mag-asawa.
Ah, friends na sila.
Opo, okay na po kami.
Oo.
That was last year, May five, twenty twenty-three, you said.
<laughs> Ngayon po, ngayon lang po.
May five sabi mo? Ba baka hindi May, kasi ano lang, April lang ngayon.
Ano po ba ngayon? April, ay hindi pala, March.
<laughs> March!
So, sorry!
<laughs>
<laughs>
Oo,
March
March! Opo,
March
nangyari yan.
March.
nangyari.
Yan.
Yun, dun ka nag-trend.
Opo, nag, ano po yun, nineteen point five million po.
Ah. Oh my,
Tapos five million
Wow,
nineteen point sa
po siya sa ano ko.
amazing.
Facebook mo o sa YouTube mo?
Sa Facebook po.
TikTok?
Page po.
Sa TikTok mo?
Face, Facebook page po.
Facebook mo yun bale?
Ano ba Facebook page mo?
Hmm.
Darna G, 'di ba?
Darna G. Opo.
Oh, okey.
Oo. So, dahil dun ay, ah, kumikita na rin yung mga post mo sa ano, sa Facebook?
Ano po, um, halo po kasi yung ano ko, um, sa vlogging ko po, meron po akong drama.
Oo.
Doon po ako naging ano, trending lalo.
Mm, mhm.
Sa drama? Ay, sample nga ng drama.
Opo, kasi O- O F W, ganun po. Yung parang, bakit inay? Ginawa ko naman lahat, di ba? Pero ba't hindi mo ko kayang mahalin? Umalis na nga ako ng ibang bansa para sa'yo eh. Pero ba't si Papa? Lahat binigay ko sa inyo. Mga kapatid ko, binigay ko lahat. Pag-uwi ko rito, ganun pa din. Hindi niyo napatayo yung bahay. Lahat ng pera pinapadala ko.
Bakit gano'n?
Grabe.
Hindi pa rin ako sapat!
Oh my,
Yan, ganyan po.
Ang galing naman.
oh my gosh.
Parang si naging Marian Rivera bigla, ah.
Teka muna, oo. Ang galing-galing mong umarte.
Ha?
Hindi ako makapaniwala na
Natural na natural,
Mm.
hindi ka pa artista up to now.
ah.
I mean,
Mm.
At umu- lumuluha talaga,
Papo, ah, ito. I
<laughs>
ah.
know, may luha talaga. Pero di ba sabi niya, gusto niya maging artista, pero hindi pa siya nabibigyan ng break.
Galing, ah. Oo.
Paging! Mga producers natin at director, nakita nyo naman kung gaano ka pala kagaling.
Baka naman. Opo.
You
Tas,
Oo.
should be given a break, sa totoo lang.
opo. Last time, mami, nag-viral din po ako, tomboy naman po ako.
O sige nga, paano, paano?
Oh, paano, paano, paano yung tomboy?
Yung isa mong viral.
Paano yung tomboy? Oo.
Pinagpalit mo ako? Bakit? Binigay ko naman lahat sa'yo ah! Kasi? Kasi hindi ako lalaki. Pero lahat ginawa ko eh. Inalagaan ko yung anak mo. Pagtatrabaho, nagsumikap ako, pero anong ginawa mo? Sige, tapos lahat sa atin. Gin-
Darna!
Ay! O teka, baka nilalamig ka na.
Sabay, sabay sigaw ng Darna.
Pwede ka mag, ano, pwede ka mag-shawl na.
Oo, mag-ano ka muna kasi natanong naman natin.
Oo.
Eh, teka, ano yung tattoo na nasa iyo?
Nakita naman natin eh. Oo.
Ah, mamaya na lang sa vlog ko yan.
Ah, sige po. <laughs>
Gina- Giniginaw na to eh.
<laughs> Explain. Giniginaw kasi malamig na dito.
Oo. Galing
Mm.
Uy, ang galing mo.
ah.
Hindi talaga, Darna G. I really, I really hope.
Grabe no. Napaka-talented nitong babaeng ito.
Ay, baka ta- yun ang sabi niyo, wala pa siyang talent ng lagay na yan. I really wish, Papo, na may nanonood ngayon, no? Na either caster or director, at bigyan ka ng break kasi magaling ka.
Oo nga. Pwede, pwede.
Magaling ka. Oh.
So pag nasa bahay ka lang, nasa salamin ka, nag-acting ka, ganyan.
Sige po. Nung bata po ako talaga.
<laughs> Talaga.
Opo, kasi po yun nga po yung pangarap ko. Sabi ko,
Mm-mm.
Oo, oo.
pangarap ko. Kasi da- dati po, nung batang eighties, ang pangarap ng mga kabataan po doon halos, maging artista para po makaahon sa hirap.
Oo. Oo, oo.
Mm.
Dahil po, apat po kami magkakapatid. Yan na naman, iyak na naman ako.
Hindi, okay lang. Sige, sige
<laughs> Yan po,
Okay lang.
lang, sige lang.
Go
Oo.
apat po kami magkakapatid.
ahead.
Mm.
Tapos po, um, lahat po ng mga kapatid ko is, ano po, um, talaga porsigido mag-aral.
Mm-mm.
Ako lang po yung ewan ko na, ano po, mas gusto ko, ano po, high school lang po.
Hindi ka nakapagtapos.
Ang ano ko po kasi sa buhay ko, yung gusto kong
Oo.
Mm.
makatulong sa pamilya ko hanggang sa abot na makakaya ko. Tapos, ayun po, ang ano ko po, harap po ako sa salamin, tapos sa arte po ako, iiyak po ako.
Mm.
Um, hanggang sa nag-try na lang din po ako mag-talent-talent, baka po sakali ma-discover po ako.
Mm-mm.
Mm, mm.
Tapos nag-give up ko po yun kasi parang, okay, tapos na, wala na, di naman po ako nakukuha.
Mm.
Tapos pumasok po to si vlogging.
Ayan na.
Mm.
Doon na lang po ako, ay di, at least, meron po ako sarili kong ano, sa page ko po, doon na po ako nakikilala kung sino po ako.
Oo. At kumikita ka na.
Ah.
Yes po, kumikita na po.
Hindi ka ba ano, hindi ka ba nahihirapan pag nasa labas ka na may mga, meron ba mga nanyanyansing sa'yo? Siyempre, akala nila, di ba dahil ganyan ang outfit mo eh, may mga parang masyadong komportable, hinahawakan ka.
Ay, oo. I know.
Meron po, um, ang ginagawa ko pag may gaganyan po sa akin, medyo hawakan ko po yung kamay.
Nanananching. Oo.
Oo.
Ah.
Tapos po, lalayo, ngingiti na lang din po ako.
Oo.
Oo.
Yun po yung ano ko. Tapos minsan po may nakatutok, as in po talaga nakatutok.
Oo.
Kasi gaganon po ako, medyo lalayo po ako.
Oh?
Ah.
Pero ano naman po, okay naman po. Wala naman po talaga as in na ano,
Oo.
Nanananching. Wala naman.
opo. Yun, yung mga nakapanood ng vlog nung nakaraan, charot lang po yun. Ayun, nagbaranggayan kami.
<laughs>
<laughs>
<laughs>